Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid. Sa channel na to kung saan po sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa magitan ng salita po niya, ang Biblia. So ngayon po pag-uusapan po natin ay tungkol po sa isang bagay na kailangan po nating malaman, ano po, na tinuro po ng Panginoon. So tanong po natin ngayon, ano ang uod na hindi namamatay sa Marcos 9:48? Okay, so larawan po ng walang katapusang hinagpis. Ano po? Ang impyerno na dati pong tambakan ng basura sa Jerusalem, ang lugar po na kung tawagin, Gehenna. So, ang dump site po ay nasa katimugang bahagi po ng syudad. Noong panahon po ng Lumang Tipan, sinasakripisyo ang mga bata sa mga Diyos-Diyosan sa lugar na yon. So, puntahan po natin ang nakalagay po sa Bible, sa Banal na Kasulatan, sa Ikalawang Hari, 23:10. Tingnan natin kung nandito nga. Pinagiba rin ni Josiah ang altar ng Topet sa kapatagan ng Ben Hinnom para walang sino mang maghahandog ng mga anak nila sa magitan ng apoy para kay Molech. Ayan. So, nung panahon po ni Hesu Kristo sa lupa, isang lugar po na palaging may apoy para sunugin ang mga basura na tinatapon po doon sa lugar na yun. Ang sinusunog po doon ay mga maliliit na basura sa bahay, mga namamatay na mga hayop, mga kriminal po na nahatulan. Puntahan po natin ang Jeremias 7:21.
Nakasulat po doon, Marcos 9. Kaya sabi dito, kung ang kamay mo ang dahilan ng iyong pagkakasala, putulin mo, mas mabuti pang isa lang ang kamay mo, pero may buhay na walang hanggan ka, kaysa sa dalawang kamay mo pero sa impyerno ka naman mapupunta kung saan ang apoy ay hindi namamatay. Ayun. Okay, so impyerno po ang binabanggit po dito, ano po? Okay, nagaling po sa pangalan sa Hebreo para sa isang lugar na kung tawagin, Valley of Hinnom o Lambak ng Hinnom. Ginamit po ni Jesus ang lugar na ito para ipinta ang maliwanag na larawan ng kung ano ang impyerno. Inuugnay po ng mga Hudyo sa spiritual na kamatayan ang lambak ng Hinnom. Nung sinabi po ni Kristo sa Marcos 9:48, tingnan natin, kung saan ang kanilang uod ay hindi namamatay at ang apoy hindi naubos. Okay, so kinote po niya rito ang Isaías 66:24. So, una babasahin natin ang Marcos 9:48. Ang mga uod doon ay hindi namamatay at ang apoy ay hindi rin namamatay. Ano po? Sa Isaías naman, basahin po din po natin, 66:24.
At paglabas ng mga sumamba sa akin sa Jerusalem, makikita nila ang bangkay ng mga taong nagrebelde sa akin. Ang mga uod na kumakain sa kanila ay hindi mamamatay at ang apoy ay na nasusunog sa kanila ay hindi rin mamamatay. At kasusuklaman sila ng lahat ng tao. Yun. So yun po ang kinote ng Panginoon. Sa pareho pong sitas, sinalin na uod ang literal na salitang sa Ingles grub po o larva ng isang insekto at maggot na isa rin pong larva ng mga insekto na sa pamilya ng mga langaw. Ano po? So isang tambakan po ng basura, hindi po malayong magkaroon ng mga maggot doon. Lalo na tapunan ng mga bangkay. Ano po? So kung kayo ay nakakita ng mga napapanis na kanin, ano po, sa kusina po ninyo, iba po inuuod. So, ganun din po sa mga basurahan, no? Ang dami ng mga uod doon. So, ganun po man po ang sinabi ng Panginoon, hindi namamatay yung mga uod. Ano po? So, nakakatakot, ano po? Nakakapangilabot na larawan, no, ng impyerno ang mga talatang ito. So, isipin natin na walang hanggang paghihirap at pagpapahirap hindi lang ng apoy, kundi ng mga uod na kumakain sa isang nabubulok na bangkay. So, napakasama ng impyerno. Kaya sinabi ng Panginoon, mas mabuti pang putulin ang kamay natin na sanhi ng pagkakasala kaysa humantong po tayo sa impyerno. Sa Mateo po 5:30. Buksan po natin doon natin mga banal na kasulatan. At yun, at kung ang kanang kamay mo ang dahilan na may pagkakasala, putulin mo ito at itapon. Mas mabuti pang mawalan ka ng isang parte ng katawan kaysa sa buong katawan mo pero itatapon ka naman sa impyerno. Diba? So, sa mga tao kung nakarating na sa impyerno o pinakitaan ng Panginoon ng vision ng impyerno, literal po ang mga uod na lumalabas sa ilong, bibig at tenga ng mga tao.
So, lugar po ng walang katapusang paghihirap, ang impyerno po. So, hindi po ito katang-isip lang na gustong palabasin po nung kanta po ni John Lennon, ano po, na imagine na walang langit, walang impyerno. Ano po? Hindi po natin pwede imaginein na wala ang totoong meron. Tama po? So, katuruan ng Panginoong Hesukristo na merong hell. No? So, ito po isang lugar ng walang katapusan o walang hanggang paghihirap. Wala pong nagpa-party sa hell. Ano po? Kasi yung sabi ng iba eh, itutuloy na lang daw po nila yung kanilang pag-iinom sa hell. So, lahat po ng mga tao po sa impyerno, humihiyaw, umiiyak, sa sakit at init po ng apoy, at pagpapahirap po sa kanila ng mga demonyo. So, itry niyo pong manood po nung at patotoo po ni Bill Wiese na 23 Minutes in Hell. Ano po? So, ako po, mapalad po na nagkaroon po ng pagkakataon na mapanood po yun sa YouTube. At pinadalan po ako ng yumaod na po na kapatid natin sa Panginoon na si Jude Thomas. Kasi sumulat po ako sa kanya. Siya po ang may akda po ng Heaven is So Real. So, meron po siya dong CD. Ito po, papakita ko po sa inyo. So, ito po yung kanyang CD na 23 Minutes in Hell. Ano po? So, pinadala po sa akin ni Chu Thomas. So, purihin ang Panginoon, ano po. So, pakinggan niyo po yung testimony po ni Bill Wiese. Isang kapatiran din po natin. So, kung kayo po ay napakanonood nito at hindi po kayo ng Panginoon, na-convict kayo sa makasalanan po ninyo dahil lahat po tayo na pinanganak sa mundo na to ay pinanganak sa kasalanan. Hindi po natin kayang ligtas sa ating sarili sa magitan ng relihiyon, ng mabubuting gawa po natin. Kailangan po natin ng tagapagligtas. Kaya ngayon po tayo po ay magsisi sa makasalanan po natin. Tanggapin po natin Panginoong Hesukristo sa ating buhay bilang Panginoon at sarili po natin tagapagligtas. So kung yun pong gusto niyo pong gawin ngayon para po tayo hindi po mapunta ron, hindi po mabulid sa kasalanan at itapon tayo sa naglalagab na apoy ng impyerno na hindi po isang biro, no? Hindi po isang katang isip.
Kundi isa pong totoong lugar. So kung dito po sa mundo, meron po tayong tinatawag na Muntinlupa, ano po, para sa mga nagkasala o gumawa ng krimen. Sa Diyos po, ang parusa, ano po, mapupunta po, itatapon po sa impyerno. Sa walang hanggang kamatayan, walang hanggang kaparusahan. So, eternal po ito. Wala pong pagtakas. So, ngayon po ang tamang panahon po na tayo ay magdesisyon. Kung pipiliin natin ang Diyos o pipiliin natin mamuhay sa kasalanan. Tama po? So, kung kasalanan ang pipiliin po natin, walang hanggan po tayong mapaparusahan. Doon po sa lugar na hindi namamatay ang apoy at hindi namamatay yung mga uod. Ano po? So, doon po sa patotoo po ni Bill Wiese, hirap na hirap po siyang huminga, ano po? Doon po sa impyerno. Nung siya po ay nakaranas, pinaranas ng Panginoon na mapunta ron supernaturally, ano po? Para may kwento po niya sa atin kung anong klaseng lugar ang hell, ano po? So, napakasangsang daw ng amoy, no? Mahihirapan po tayong huminga ron. Parang sumisinghap-singhap na lang po siya. At nakikita po niya yung mga ahas sa pader, gumagapang, ano po, yung mga tao po nasusunog, pero buhay pa rin sila. So, pwede po natin maiwasan ang lugar na yon. Hindi na natin kailangang pumunta ron dahil binayaran na ng Panginoong Jesucristo ang lahat ng mga kasalanan po natin. Kahit na gaano pa kalaki ang kasalanan po natin, ang Panginoong Hesus ang umako ng kasalanan natin sa krus. At siya po ang naparusahan ng kamatayan. Kasi ang parusa sa kamatayan, sa kasalanan, sorry, ay kamatayan. Nang sa ganoon, tayo po ay makatakas sa kaparusahan na yon at makasama po tayo ng Panginoon sa kanyang kaharian. Ano po? So, ganun po tayo kamahal ng Diyos. Ginawa na ng Diyos ang lahat para po tayo hindi mapahamak. Ano po? Sa apoy ng impyerno. Ang bugtong na anak ng Diyos, ang Diyos po nagkatawang tao, para pwede po siyang mamatay para sa atin at mabuhay na muli para tayo po ay bigyan niya. Pwede po niyang bigyan ng buhay na walang hanggan.
So kung gusto na pong magkaroon po ng napakagandang ugnayan sa Diyos, maging kaisa uli ng Diyos, manumbalik sa Panginoon, at mapunta dun sa napakagandang kaharian ng langit. Ano po? Isang lugar na mas maganda pa po sa lahat ng mga lugar dito sa mundo. Dahil po mga kalsada po doon ay gawa sa ginto. Ano po? At yung isang puno ron namumunga ng iba't ibang klaseng bunga. Ano po? Na pwede po natin kainin pagdating po doon. So tayo po ngayon ay magpakumbaba sa Diyos. Aminin natin na makasalanan tayo. Hindi tayo karapat-dapat sa Diyos. At isuko natin ating buhay sa Panginoon. Tanggapin natin si Jesucristo bilang Panginoon natin at sarili nating tagapagligtas. Sumabay po kayo sa panalangin na to. Lord God, maraming po salamat, Panginoon. Narinig ko po niyo salita, Panginoon, patungkol po sa lugar ng kaparusahan ng impyerno, Panginoon. Na lahat po pala po ng mga tao na makasalanan ay doon pupunta, Panginoon. Pero pinadala niyo po ang inyong bugtong na anak na si Jesus para akuin ang mga kasalanan ko, Panginoon, at mamatay sa lugar ko. Nang sa ganun po, hindi na po ako maparusahan, kundi makapasok ako sa inyong kaharian, Panginoon. Lord, inamin ko po na ako po yung makasalanan. Pinagsisisihan ko na po lahat ng aking mga ginawa, Panginoon. Mula po na ako'y pinaglihi ng magulang ko. Hanggang sa ngayon, patawad, O Diyos. Sa lahat po na aking mga karumihan, lahat po na aking pagre-rebelde sa inyo, patawad, O Diyos. At Panginoong Jesus, sinusuko po aking buhay. Kayo na pong maghari, Panginoon, sa aking buhay. Panginoong Jesucristo, at kayo na rin po ang kumontrol. Linisin niyo po ako ng inyong banal na dugo, Panginoon, sa lahat ng aking karumihan at kasalanan. At simula po sa araw na ito, Panginoon, ako'y maglilingkod sa inyo at mabubuhay para sa inyo lamang, Panginoon, hanggang sa huling hininga ng aking buhay. At Panginoon, puspusin niyo rin po ako ng banal na Espiritu upang maintindihan ko po ang inyong salita at maintindihan ko po ito, Panginoon, maisapamuhay ko sa araw-araw at makapagtagumpay po ako sa kasalanan. Thank you, Lord, sa kapatawaran po ng aking mga kasalanan. Salamat po, Panginoon, sa kaligtasan na binibigay niyo po sa akin.
Kaligtasan ng aking kaluluwa, Panginoon. At ako po hindi na po mapaparusahan sa impyerno. Thank you, Lord God, sa buhay na walang hanggan na binibigay niyo rin po sa akin dahil ako po'y sumasampalataya sa inyong bugtong na anak na si Jesus. Sa lahat po ng ginawa po ninyo, sa pag-ibig niyo po sa akin, Panginoon, na hindi po ako karapat-dapat, Panginoon. Subalit, minahal niyo pa rin po ako, Panginoon. Thank you, Lord, sa lahat, Panginoon, ng kabutihan ninyo, Panginoon, at katapatan niyo po sa akin ng aking dalangin. Salamat, Panginoon, sa habag po ninyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. So kung manalangin yan, welcome po kayo sa kaharian ng Diyos. Pagsabi niyo po sa mga tao na kayo ligtas na at papunta na kayo sa langit. At para lumago kayo sa pananampalataya, magbasa po kayo ng Bible, simulan niyo po sa Gospel of John, para kayo po ay makilala sa Panginoon ng mas higit pa. Maghanap kayo ng church kung saan salita ng Diyos sa pinapangaral, hindi po doktrina ng tao, tradisyon ng simbahan, kundi ang purong salita ng Diyos, walang dagdag, walang bawas, mula Genesis hanggang Revelation, at ang mga tao po ay malayang makapagbukas ng Bible para sa sarili nila, magsaliksik ng katotohanan. At sa mula, maghanap po tayo ng church kung saan po si Jesucristo lamang tinataas, hindi po kung sino-sinong santo, hindi si Mama Mary, hindi ang pastor, hindi ang founder ng church, hindi rin po ang pangalan ng simbahan, kundi si Jesucristo lamang dahil siya lang po ang makakapagdala po sa atin sa langit. At sumunod, maghanap tayo ng church kung saan ang Espiritu Santo ang kumikilos sa kalagitnaan, tumutulong sa pagsamba, at binabagong buhay ng bawat mananampalataya. So kung kayo pinapagpala ng ating video ngayon, pagsabi niyo po sa mga tao, pamalita niyo na may sagot ang Diyos sa mga tanong po nila. At kung kayo may nakasabay kanina sa panalangin natin, nagsuko kayo ng buhay sa Panginoon, pagkalat niyo rin na Kristiyano na kayo ngayon, pupunta na kayo sa langit. So, kung may feedback kayo, suggestion, comment, sulat nyo lang po sa baba, kayo mag-email po kayo sa akin, mag-text kayo, kayo mag-tweet kayo. At kung gusto nyo naman pong tumulong sa ministry para makapagpatuloy po tayo na makapagligtas ng mga kaluluwa, welcome po inyong tulong panalangin at tulong pinansyal. So hanggang susunod pa na pagkikita po natin dito po sa YouTube, sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.